Bombo Entertainment News. Entertainment News. Bombo Entertainment News.
Ito namang star-studded concert, dinagsa ng mga tao bilang pagdiriwang ng Independence Day dyan ho sa Pasig kagabi. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Star FM Manila.
Nakisaya ang mga Pasigueño sa Independence Day Jam Concert para gunitain ang ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas na ginanap sa lungsod ng Pasig kagabi. Napuno ng magagandang musika, saya at pag-alaala sa diwa ng kalayaan ng bansa ang nasabing konsyerto. Kasama sa line-up ang mga kilalang OPM bands tulad ng Mayonnaise at Soap Dish. Nag-perform din ang bandang Stone Free, Marufok at Cuatro Cuantos. Personal ring binisita ng mayor ng lungsod ng Pasig na si Vico Sotto ang concert. Bagamat naging masungit ang panahon, ay hindi pa rin natinag ang mga nagsipagdalo. Sa panayam ng 102.7 Star FM Manila sa ilang mga nakijam at nakisaya sa Independence Day concert, ibinahagi nila kung bakit mahalaga na alalahanin pa rin ang Araw ng Kalayaan kahit sa modernong panahon.
Siyempre, kailangan pa rin nating, ano, alalahanin yun kasi ano natin yun eh, parang pride natin as a Filipino na hindi kailangan maging sunod-sunuran yung Pilipinas.
Mas maganda pa rin talaga ginugunita taon-taon talaga yung kalayaan para malaman ng mga kabataan. Yung mga bayani natin para maalala natin mga bayani, mga ginawa ng mga bayani.
Siyempre, yun ang nakagisnan natin eh. Talagang ipinaglaban eh. De talagang hanggang ngayon, dapat matupad yun.
Mula rito sa lungsod ng Pasig, nag-uulat Star DJ Kimi Gora ng 102.7 Star FM Manila para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!